So luto na po ang ating sotanghon gisado sa bawang. Magandang araw po sa atin mga kaluto. Tayo magluluto ng sotanghon gisado sa bawang. Yan. Ito po yung ating sotanghon. Haluan natin ng Baguio beans. Ito po yung ating giniling. So, iniluto na natin yan. Nilaga na po natin para mabilis maluto. Ito po yung ating panglahok. Sibuyas. Yan. Bawang. Dahon ng sibuyas. Ito po yung ating margarine cubes. Ito po yung ating paminta. Ang ating patis. So, atin na pong igigisa. So, yun na po natin yung sibuyas. Yan. Bawang. So, yung bawang po ay hindi na po natin papupulain para po siya mabango. Yan. Kaya dinamihan natin ang bawang para mabango po siya. Po natin tong margarine niya. Yan. Pangpasarap po yung margarine. Po natin tong. So, madali na pong iluto to kasi malambot na po siya. Ito po. Malambot na. So, igigisa na lang po natin yan ng konti. Ayan. Na rin po natin tong paminta. Ayan. Paminta. Itong patis. Ayan. So, atin na pong ihulog yung patis. Yung cubes. Yung cubes. Ihuli po natin itong sibuyas, dahon. So, tunawin na natin ng konti yung cubes niya. Pwede na po natin ilagay yung sotanghon. Yan. Yan. Sotanghon gisado. So, isangag lang natin ng konti. Oo. Design lang natin ng konti yung sotanghon. Yan. Yan, nakikita po yung dilaw ng cube. So, lalagyan na po natin ng sabaw yan. Ayan. Ayan. So, kulang pa yung sabaw. So, magdadagdag po tayo ng sabaw kasi naiitit po yung sabaw niyan. So, ginawa po pala natin sa giniling ay lagyan natin po ng asin para po talab yung lasa ng asin sa karne, yung alat. Yan. So, dagdagan pa po natin ng sabaw. So, ayan po ang sabaw niya. So, antayin lang po natin kumulo yan. Bago natin ilagay yung ating beans.
At pasubscribe na rin po, pakipindot na rin po ang ating verification bell. Thank you. So, ayan, tayo lang po natin kumulo yan. Yan. Simpleng ulam, pero masarap. Atin ang bibis na, ayan. Po natin ngayon tong kanyang beans. Yan. Hulog na po natin. Yan. At tong kanyang dahon sibuyas. Ayan po. So, konting luto lang po yan. At lalagyan na rin po natin ng kanyang seasoning. Yan po, magsi-seasoning po tayo. Ayan. So, pwede po natin itong imikos-mikos. Yan, pwede pong imikos yan. At pwede rin natin tikman na. So, test natin. Mm-hmm. Sakto lang po ang kanyang lasa yan. So, takpan lang natin ng konti. Yan. So, yan po. Yan, luto na po ang ating sotanghon gisado sa bawang.